Ah, sir, sa experience ko sa aking pagtatanim, buhat sa ibang produkto ng mga gulay, mas maganda, sir, ang Prolifica. Kasi, sir, ang tinanim ko po ay almost one thousand square meter yung sa harap ng bahay ko. Ma-harvest ako, sir, ng one eighty to one ninety kilos. nineteen bundles. Hindi kamukha nung ibang variety, mas yung unang tinanim ko noon medyo pangit. Eto, kaya na, namilmi na ako sa Prolifica. Almost three years ko na siyang alaga. Hanggang ngayon. Pati na yung nasa harap ng bahay ko, Prolifica pa rin.